Labasan na lahat sila dito. Sila ay may mga ari ng mga motorsiklo.
May meeting kami. Tsaka ano pa ako?
Pre, saglit lang, lalabas lang ako.
Dali, lalabas lang daw.
Saglit, pre, labas muna ako.
Hindi ah, sinasampa niyo na eh. Ang layo ko pa, Chief, Commonwealth pa ako. Tapos sinasampa niyo pa.
Sir, ano po yung sabi nila sa inyo, sir?
Baka ano pwede magparada para kumain lang. Tapos ganito lang, konting minuto lang, oh. Wala pang minuto kami, wala. Ilang oras kami naghahanap buhay, wala pa kaming kita. Kayo minuto lang, 1,000 kaagad.
Nasa kalsada na nga. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay May 9, 2024 at sa oras na 8:20 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. At nandito ngayon ang team sa kahabaan ng EDSA southbound at area ng Mandaluyong City. Ang activities ngayong araw ng team ay magsasagawa ng bus lane operation at ganun na rin sa paninita ng mga number coding. Ngayon ay Thursday, May 9, 2024. Ibig sabihin, ang masisita na number coding ngayon ay license plate ending in 7 and 8. At ang multa nun ay 500. Para sa ibang detalye regarding sa mga traffic rules and regulation, pa-check na lang yung description ng ating video at makakakuha kayo ng idea or clue about traffic rules and violation. Inuulit ko lang ang multa sa mga motor vehicle na dadaan sa bus lane. Ang first offense ay 5,000, second offense ay 10,000, third offense 20,000, and fourth offense 30,000. Kung sakaling lumabag kayo sa batas sa trapiko, lalo na dito sa bus lane, at pinara kayo ng authority at nagtaka kayong tumakas at nahuli, ang multa noon ay katumbas ng third offense. Ibig sabihin, pagmumultahin kayo ng 20,000. Sa oras na 8:30 ng umaga, ito yung mga nahuhuling number coding. Mayroon pa nga dalawang nahuling number coding sa unahan. Magkasunuran ito, number coding.
Itong nasitang sasakyan na number coding ay attorney. Ang daming nasisitang number coding. Pero good news ha, mag-iisang oras na tayo dito sa EDSA ay wala pang nasisitang dumadaan sa bus lane. Sa loob ng 1 hour and 10 minutes, may nahuling dumaan sa busway. Ito, motorsiklo. Ito, pangalawang motorsiklo na dumaan sa busway. Ito, pangatlo, motorsiklo. Pangatlong motorsiklo na dumaan sa busway. Pangapat na motorsiklo. Kumpara sa mga nakaraang bus lane operation, sa loob ng 2 oras ay maraming nasisita o nahuhuling mga motor vehicle. Pero sa araw ngayon ay medyo magandang resulta dahil 4 na motorsiklo ang nasita sa bus lane at 10 na mga four-wheel vehicle ang nasita about sa number coding. Ang oras ngayon ay 10:30 ng umaga at nandito ngayon ang team sa may kahaba ng EDSA, sakop na ng Pasay. Ito na yung Roxas Boulevard. At ito, nadaanan itong mga kumpol-kumpol na mga motorsiklo dito sa sidewalk. At pagtitikitan na yung mga iniwan lang dito at walang driver, masasampa dyan sa tow truck. Ginawa na nga ang parkingan ito. Kung makikita nyo itong line na ito, yung yellow, yung dito sa kanan, hindi na yan matitikitan. Yung dito lang, sa labas. Marami-rami din ito. Hanggang dito. Ulasan na yun dito. Oh. Mga nakapark. Kasi pagka walang slot parking, yung may go ahead, yan ang illegal. Yung doon sa unahan, merong slot parking. Yung sa unahan, yun ang legit. Yung dito sa unahan, yan, mga matitikitan yan. Pero inuna muna itong mga motorsiklo dito.
Motor lang ba?
Labasan na lahat sila dito. Sila ay may mga ari ng mga motorsiklo.
Ayun, marami nakatakas. Ito, mga nahuli.
Lisensya mo muna, sir. Hindi, oh. Lisensya nyo muna, tabi nyo yan doon. Hindi, oh. Kunin nyo muna yung lisensya nyo, sir. Hindi yung iaalis nyo yung sasakyan nyo. Di pag naalis nyo, babalik ko pa kayo.
Iwanan muna natin yan. Dito tayo. Bali, kung mapapansin nyo, isang company ang may-ari dahil pare-pareho ang uniform.
May meeting kami. Tsaka ano pa ako?
Pre, saglit lang, lalabas lang ako.
Hindi ko
Hindi, lalabas lang daw.
Saglit, pre, labas muna ako.
Hindi ah, sinasampa niyo na eh. Ang layo ko pa, Chief, Commonwealth pa ako. Tapos sinasampa niyo pa.
Madalas talaga kayo nagpa-park dito?
Madalas, so.
Sir, lahat ng may-ari ng motor eh, mapapansin natin eh, isang uniform. So, isa lang bang kumpanya may-ari ng mga motor na ito?
Opo, kasi may ano rin kami ngayon sir, eh, may meeting talaga kami kaya madami. Natataon naman pagka isang linya lang naman kami dito. Tsaka hanggat maaari, maayos naman yung parking namin para hindi maabala yung mga dumadaan. Kaya nagulat lang din kami bakit bigla silang pumunta.
Well, makikita naman natin there is already an indicated yellow line, no? So, yung parking po nila, they should not go beyond the indicated yellow line. Hindi naman pwedeng i-take up ang buong sidewalk. Kawawa naman po ang mga pedestrian, saan sila maglalakad? Sinasabi nga po nung isa dyan, dapat consideration, wag daw silang tikitan. Eh, it goes the same way, no? Kailangan din natin bigyan ng consideration ang mga pedestrian for them to have a safe passage at hindi sila maglalakad sa kalsada.
Actually, this is a normal clearing operation natin dahil one, this is a major thoroughfare which is a sidewalk of EDSA, no? EDSA is a major highway here in Manila. So it's part of our daily routine of operation to make sure that there's no obstruction sa sidewalk and lalong-lalo na po sa buong kahabaan ng EDSA.
So ito na yung resulta nung natanggal na yung mga motorsiklo dito. O, di ba? Maluwag na. Bali, kanto ito ng EDSA sa kanitong Service Road or Roxas Boulevard Service Road. Nasa kanto ng Roxas Boulevard at ng Buendia itong team. Ito mga nakaharang sa sidewalk, pagtitikitan, ganoon na rin pagka walang driver, masasampa sa tow truck. So ang issue ng jeep na ito ay illegal parking dito sa kahabaan ng kalsada. Ganun na rin yung kanyang paghaharang or pagpapark sa bike lane. Nasa kahabaan pa rin ng Buendia ang team at sakop ng Makati. Nandun tayo kanina at nag-U-turn lang ang team at nadaanan itong sasakyan direction sa Roxas Boulevard. Iniwan lang dito sa ibabaw ng sidewalk at hahatakin na.
Kasi ito alam na, wala nang ibang ano, kahit pa kami hold up eh.
Lagi naman po nag-ooperate dito.
1,000 kagad oh. Isa kumain lang kami, kumain lang. 1,000 kagad tutubusin namin. Hindi niyo mo, kayo, pagpulto kayo na pulot ng pera.
Hindi po sa amin yan.
Eh sa inyo rin, kaya di ba rin tutubusin ito? Ay sa ikaw hindi makikinabang nito.
Wala po kayo pakikinabangan dyan, sir. Huwag kayo magkano ng ano.
Tayo po makikinabang dito, kami na. Saan ba kami pwede magparada para kumain lang? Tapos ganito lang, konting minuto lang oh. Wala pang minuto kami, wala. Ilang oras kami naghahanap buhay, wala pa kaming kita. Kayo minuto lang, 1,000 kaagad. Pero mo lang niyo pa kami hold up.
Pero alam niyo pong bawal yung pinarkingan ninyo.
Alam, hindi ko pa sinabi na masabi kong bawal dahil bilang ano ko po, may karapatan din lang kayo mag para kumain lang eh.
Kung nakikita niyo yung karinderya na yon, ayan, diyan kumain si tatay.
Kita nila dito nga. Paano naman kami naghahanap buhay?
Ngayon, yung karinderya nga, ngayon yung taxi niya, dito nakaparada.
Wala na. Ay, paano kung hanggang kami kakain, ganun pa rin. Wala po nangyayari sa amin yan.
Ito.
Naharangan ng konti yung bike lane, tapos ito yung kabuuan ng sidewalk. After ng Buendia at sakop ng Makati, ayan yung Skyway at Osmeña Highway. At nandito tayo ngayon sa may Zobel Roxas. Ito yung part ng Makati. Ito naman yung part ng Maynila. Kung maalala nyo mga nakaraang linggo na pasadahan ng MMDA, yung junk shop dyan, malamang didiretso tayo dyan mamaya. Oo, na lang linisin ito mga vulcanizing shop dito. Meron pang car wash na nangyayari dito. Ang oras ngayon ay 11:30 ng umaga. Itong area na ito ay pinagsabihan. At sa susunod, pagka nandito pa lahat ito, kukumpiskahin na lahat yung mga nakahambalang dito sa kalsada. Pero yun doon sa junk shop, eh napagsabihan na yun at babalikan daw ngayon. So ito, dire-diretso ang team. Ito yung part ng Manila. Ito naman yung part ng Makati. Ang labas nito sa may Puregold, sa may JP Rizal, kung naaalala ninyo. Ito na yung junk shop na tatanaw na natin. Nasa kalsada na nga.
Sir, ano po yung violation nakikita natin sa sasakyan na ito?
Well, unang-una, it is illegally parked dahil dumating tayo, hindi naman umaandar yan, tapos wala rin driver. Pangalawa, it's obstructing the road, no? We've been receiving several complaints already na nagkakaroon ng traffic congestion dito sa Zobel Roxas. It's because of these big trucks that are loading whatever items that they are loading. But we have to keep in mind na hindi naman pwedeng hintuan ito eh. Dahil once na huminto po kayo, the mere 5 minutes will already cause traffic jam. So yun po ang iniiwasan natin dito, na magkaroon pa po ng mas malalang traffic. Well, makikita natin these are mga ano, no, mga junk shop, mga metal shop. But despite being a business establishment, dapat responsibilidad din nila, no, na magkaroon sila ng proper parking space or proper loading and unloading area ng kanilang mga kagamitan.
Ang oras ngayon ay 12 noon.
Isa pa, ha? Isa pa. Umpisa na namin talaga, isa pa. Pagbalik namin, isa pa. Pasensyahan tayo, isa pa, ha?
Wala na yung laman dahil nung ando doon pa lang yung team, eh, naligpit na yung laman.
Eh, paano pag nakumbis yan? Katakot-takot na lang ang paliwanag nyo.
Oh, nalaglag na yung kanilang solar.
Dahan-dahan lang, relax lang. Kasi kanina pa kami nag-ooperate, nakikiramdam pa kayo eh.
So sa pangatlo, makukumpiska na yan. Ito nadaan na itong sasakyan ng barangay 770.
Balik mo muna!
So ito, natikita na yung driver at tinanggal na dito sa bangkita. Ang oras ngayon ay 12:20 ng hapon. Kung maalala nyo, ito yung ginibang vulcanizing shop dito sa kanto ng Kalayaan at ng Zobel Roxas. At ito na yung Pure Gold. At doon yung maraming tricycle. Malinis na. Malinis. Sa oras na 12:20 ng hapon.